Ano na oh, siguro mga 30 minutes na lang, makakano na yun.
30 minutes na lang po, Kuya Edo.
Sana makita natin siya.
Uy,
Oy, parang namimiss mo ah.
Grabe.
Ayun na.
Ayun na po, Kuya Edo.
Hello. Ito para sa'yo din. Dahil nung nakaraan, baga, 24, may bagyo naman kasi, kaya ibibigay ko na sana yan. Kaso humaad lang ang panahon. Ganito ka din.
Kamusta ang ano, ang Manila niyo?
Wala.
Pupunta niyo?
Ngayon, medyo wala namang mangganap. May mga mahalagang lakad lang. At makipagkita sa mga mahalagang tao.
Papa Eds.
Ay, sige.
Hello.
Hi, Papa Eds. Sino yung kinita mo sa Maynila?
Ay, Kinita daw siyang mahalagang tao.
Anong sino kinita?
Oo.
Hindi ko ba na-update? Hindi ko sinabi nila Kalingap Rab.
Hindi, walang sinasabi yun.
Basta.
Baka magselos si Beyonce.
Basta malalaman mo na lang din
Kaibigan lang yun. Bukan mo na. Kaibigan lang yun. Huwag mo na masyadong paisipin si Beyonce. Kahit ako nag-iisip rin. Kaibigan nga lang.
Huwag ka mag-alala, wala yun.
Importante dahil kay Eds.
Sa pinakamahalaga.
Ibig sabihin niya, mas mahalaga pa kaysa kay Beyonce.
Aray ko. Mas
Akala ko, mas bukod kay Beyonce, meron pa sa akin pala.
Pang ano ka?
Ang bihira ka, Beshi.
Pang 10 ka.
At least, nasa top 10 ako.
Ah, grabe. Basta, bihira, pinipressure niyo ako eh. Malalaman mo na lang rin yung sunod.
Hindi kami matatahimik ni Beyonce.
Ba't di mo sinasabi?
<laughs> Change topic na, ayoko pag-usapan yun.
Ay! Bakit? Ba't kasi ang ingay mo na? Tuloy si Gracie, nawala na sa mood.
Imbis na mansari, oh.
Siyempre. Oo. Ano ba yan? Yung bata, yun na. Sige na, dito na nga muna kami, mag-usap na muna kayo dyan.
Dapat tungkol sa mansari itong usapan eh.
Yan na muna dito.
Tungkol dapat sa kanya to eh.
Wala na sa mood si Gracie. Oo, kasi inopen mo pa, kaibigan lang naman yun. Kaibigan lang yun.
Kaibigan.
Amoy ano na.
Kaibigan lang pala yun.
Iba ng amoy. Amoy tuyo na.
<clears throat>
Lanta na eh.
Sino yun?
Sino yun?
Yung ano, kinita. <laughs>
Ha?
Nasabi ko man baga kung sino yung inaano pag naalis kapag napa-Manila kayo.
Wala. Ay, sino yun?
Mm.
Bakit mo kailangan, ano, hindi. Huwag mo na
Para di ako mag-overthink.
akong pagdudahan.
<laughs>
Hindi pa ba sapat yung mga effort ko dati?
Hanggang doon na lang pala yun dati. Ang dati lang.
Oo.
Ngayon di na.
Ha? <laughs> Grabe ka. Hanggang ngayon, kaya nga nandito ako.
Pero di mo sinasabi kung sino yung kinita mo doon. Di ka pa nag-update na mapa-Manila ka.
Wala ka rin chat eh.
Nag-away na.
<laughs> So, basta makikilala mo din siya sa tamang panahon. Oo nga.
Sige. Mag-overthink na lang pala muna ako.
Anong selos, oh. Dapat ay masaya ka at nandito ako. Dapat i-celebrate na lang natin yung mansari. Kahit medyo late. Oh. Yun na lang siguro. Baguhin na natin yung usapan. Oh, kamusta ka dito nung ano? Grabe ng ulan.
<clears throat> Okay lang. Guwi man ako.
Grabe. Kumusta ka? <laughs> Grabe.
Ayaw mo talagang sabihin?
Ha?
<laughs>
<laughs> Ha? Panoorin mo na lang. <laughs>
Saan? Saan ko papanoorin yan?
Pag-upload. Pero hindi ka magsiselos, alam ko yan. Maano ka man, matiisin ka man. Tiisin ka. <laughs> Tiisin ka man.
Tiisin.
Kumusta ka dito nung mga nakaraan? Ay, huwag mong isipin yun. Isa lang yun sa mahalagang tao sa buhay ko.
Pinakamahalaga, sabi mo kanina baga. <chuckles>
Oo, sa pinakamahalaga, isa ka rin. Sama mo na ikaw. Dalawa na.
<laughs>
<laughs> Oh. Uy. Pero selos tayo. Hmm. Bakit?
Sabihin mo lang naman kasi. <chuckles>
Bakit kailangan mo pang mag-ano? Wala kang tiwala eh. Hmm. Magtiwala ka kasi. Wala naman akong gagawin masama. Na ikakaano mo, ikaka-hurt ng feelings.
Talaga lang ha.
Mm.
<laughs>
Gusto mo talaga malaman?
Mm.
Hmm?
Mm.
Siya ay
Stop, stop, stop!
si
Si?
M.
<laughs>
<laughs>
Sino yan si M?
Ah.
Pambihira ka. <laughs>
<laughs>
Dito lang yun eh. <laughs> Pambihira.
Kapatid ko. Si Mika baga.
Oo nga pala. <laughs>
<laughs>
Ibang M yun. Ibang M yung nasa isip ko eh. Pambihira ka.
<laughs> Ano, bakit? Okay ka lang?
Mm.
Ba't naiyak ka?
<chuckles> Hindi ako naiiyak.
Parang umiyak. <chuckles> Nakipagkita na lang rin kami sa kapatid ko kasi sayang yung opportunity na doon na lang rin kami. Saka malapit lang naman siya dun sa lugar namin kaya bakit hindi, di ba? Bihira man lang siyang umuwi.
Mm.
Isang taon na nga yata hindi na uwi eh.
Sabagay.
Kaya siyempre kahit papaano, namimiss ko rin yung kapatid ko.
Oo.
Parang ikaw lang.
Ikaw kasi, pinatagal mo pa, pwede mo naman sabihin kung sino. Kung sino yun.
Kung sino?
Mm. <chuckles> May pa-MM ka.
<laughs> Para tiningnan ko lang kung anong maging reaction mo.
May pa-MM ka pa.
Kung magsiselos ka.
Alam mo. <laughs>
<laughs> Kung wala kang ano, pake, di ba? Nakaraan, di ba? Nung itong nakaraang araw, bumagyo.
Pagbagyo.
Kumusta kayo?
Nag-uwi ako sa ano bahay.
Ha?
Nag-uwi man din sila ate, nag-uwi kami na. At mas okay baga pag kompleto baga pag may mga ganyan ano.
Tama ka. Kumusta yung anak ko?
<laughs> Ay, kinakulit.
Ay, ulit?
Makulit ang anak mo. Alfie yung pinangalan ko dun.
Bakit?
Sa pangalan mo, Alfredo baga. <laughs>
<laughs> Sabi ko na. Grabe. Grabe, tagal ko na hindi nakita yung anak ko. Miss ko na kayo. Kaya nagmadali ako eh.
Wala dito, nandun yun sa lola. <laughs> Nasa lola niya.
Kilala. Baka nga, nakikita ko nga sa TikTok.
So,
Masaya kayo. Yun lang, masaya na ako makita kayo. <laughs> Siya nga pala, anong ginagawa niyo dito ngayon?
Wala man, ano, naglilinis lang. Tapos ano, maglalabas sana ako kasi dating ka man. Tsaka na lang.
Grabe.
Wala man pasok ano bukas.
Walang pasok, mauwi ka?
Hmm? Uwi din ako.
Sige. Mag-isa ka dito, palagi dapat safe ka, ilalak mo yung pinto.
Oo naman, nilalak ko yan.
Tapos, magsabi ka kung pangangailangan ka, kung para maano, ay ibigay at
<laughs>
<laughs> maano, malay mo, may problema ka dito, edi ano,
Opo. Opo. <laughs>
hindi ka kawawa dito.
Na-chat man baga ako pag may problema.
Oo nga. Siya nga pala, ng birthday mo. Kumusta yung mga binigay sa'yo, regalo?
Andun sa bahay, ano, hindi ko pa na-unbox.
Hindi mo na-unbox?
Kasi ano, may mga damit. Ano baga, paborito kasi mga damit ay pag na-unbox.
Oo.
Mga nasuot ko na yung iba dun.
Yung sa akin.
Ano, ay yung ano.
<laughs>
Lagi ko yung tinitingnan. Ang ano, ang effort. <laughs> Grabing effort. Kasi nasa YouTube mo pa baga. <laughs> Grabe, inipon mo pala yun.
Siyempre.
Ang sweet nun eh.
Siyempre, kailangan yan. Para naman
Pinakamagandang regalo yun. <laughs>
dapat lang. Pagod ako nun eh. Hindi ako nung pinapatulog, kaka-edit dati.
Basic mo na lang sa'yo mag-edit.
Pinakamagandang regalo.
Thank you ah. <laughs> Thank you. Thank you dun.
Thank you din.
Mm. May ano pa, may book, ano yun?
Ha?
<clears throat>
Siyempre.
San ano, mini book.
Ganun. Oo. Para palagi mo ako maalala.
Yung mga picture pa natin.
Oo. Para palagi mo naalala. May ganito pala.
Palagi man kita naaalala, may anak na pati baga tayo.
Palagi
<laughs>
mo makikita, oy. Ito pala tayo dati. Ito pala ako dati.
Mm.
Ano pa?
Hindi ko man pati nakakalimutan kung ano ako dati. Kung ano yun.
Talaga.
Oo.
Sigurado ka?
Mm.
Mm.
<laughs> Ano baga?
<laughs>
Nagdududa ka na baga?
Mm. Huwag mo rin ako makalimutan.
Sino baga nagsabing kakalimutan ka?
Mm.
Ikaw nga ang nakakalimot eh. Hindi ka nag-update, nasa Manila ka na pala. <laughs>
Nakita mo, pumasok ka pa nga sa YouTube eh. Nag-ano ka pa nga.
Kaya kung walang nag-comment na ganun, nag-ano kasi kami nung dati, nag-live sa TikTok, tapos kita ko, nasa Manila pala.
<laughs> Kaya nga eh, malalaman ko na lang eh. Parehas kita nagla-live eh.
<laughs> Ano, kumain na kayo? May snacks ako dyan.
Nagkain kami kanina.
Ay, nag-ano.
Pwede naman kahit konti. Ayun, meron din akong dala sa'yo. Mga mahilig ka ba sa matamis yan?
Ngayon, hindi. <laughs>
Oh, hindi na.
Dadalhin ko yan sa bahay.
Papakin mo na lang yan.
Mm.
Para di ka mangayayat.
Tataba nga eh.
Okay ka na?
Okay na ako.
Hmm?
Hindi na ako ma-OT. Si Ate Mika lang pala yun. Kala ko kung sinong M.
<laughs> Mm. <laughs>
Kasi, sinabi na ba sa'yo? Kulit talaga dito eh.
Oh.
Okay na, Beshi.
Oh, sino yun?
Ah?
Ikaw pala hindi may alam. Ako hindi ko alam eh.
Wala.
Ako ngulit na lang ako kasi hindi ko alam. Akala ko pa pinaprank ko si Jency.
Ay na.
Hindi.
<laughs>
Hindi ko pa talaga talaga alam.
Para mas affected ka pa, Beshi, ha?
Kaya nga. <laughs> Siyempre naman.
<laughs>
Parehas yung damdamin namin ng babae. Ganun talaga.
<laughs> Pambira ah.
Nagki-care ka talaga, no? Ah, sinabi ko na sa kanya.
Sinasaktan ka na rin.
Oo. Mm.
Nasasaktan na rin kasi.
<laughs> Kanino ko pa ba nasasaktan?
Parang tinutusok ng makya yung puso.
<laughs> Okay na, huwag ka na mag-alala. Nasabi ko na sa kanya kung sino.
Ah, sinabi na pala.
Oo.
Huwag na kayong mag-ano ha.
Mm.
Huwag na kayong.
Huwag ka na mag-overthink. Oo.
Yes, nag-overthink ako. Lumalampas na yung
<laughs>
sa isip ko. Hindi siya nag-overthink ngayon, hindi pa niya alam. Oo, Mapapanood mo na lang yung Joshua.
Oo. Mapapanood mo na lang yun.
Panoorin ko na lang kung sino siya.
Yes.
Sino to, Eds? Eds, sino yan? Hala ka. Sino yan kasama mo? Sino to?
Isa yan sa pinakamahalagang tao sa buhay ko.
Ay, naku, yari tayo nito. FC.
Ayan na. Ano sasabi mo sa totoong jowa na Eds?
Legit?
Oo. Ah. Secret lang natin yun, ah. Ah. Ano masabi mo kay Edo?
Congrats.
Ano? Ano sabi mo? Kapatid ni Edo yan. Kapatid ni Ha? Kapatid ni Eds yan. Akala niya totoong jowa. Secret lang natin yun, ah. Ah. Ano masabi mo kay Edo? Kapatid ni Edo yan. Kapatid ni Ha? Kapatid ni Eds yan. Akala niya totoong jowa. Kapatid ni Eds si Mika. Pinsan namin. Mga kalingap, si Mika po yan. Baka isipin ng iba, ha? <laughs> Linawin natin, guys. Si Mika po, pinsan po namin. Si Tita. Kapatid ni Mama. Kapatid ni Ate Edna. Ayun.
Mama ko, kapatid
Magkapatid. Si Edo, kailan mag-asawa? <laughs> Malay ko dyan. Ano masasabi mo dun sa love team nila ni Beyonce? Okay naman. Nanonood ka?
Nonchalant.
Ano masasabi mo dun, Mika, dun sa ano, sa pag-vlog ni Eds?
Maganda.
Di mo na-expect, di mo na-expect na magiging vlogger siya, no?
One word man.
<laughs> Kasi,
Wala, walang nag-expect na. Kahit kami nagulat din kami eh.
ha?
Gulat din kami.
Kasi mga kalingap, ito si Mika, ito talaga yung mas, kumbaga, maingay, madaldal sa kanila, hindi mahiyain. Si Edo yung talagang, ay, talagang di magsasalita. Pero si Edo yung naging vlogger.
Pwede ka pala maging angel, eh. Mga angel.
Ay,
Sabi ko nga, para makakuha ng boyfriend.
Di nang kalab team, no?
mag-vlog na lang din Oo.
Hindi.
David daw.
<laughs> Ano?
David daw.
<laughs> Papayag ka ba dito? Papayag ka po?
No comment. No comment.
Gwapo, oh, parehas kayo. Magkamukha kayo, Edward. Kamukha kayo ni Kuya. Ikaw dito, may tanong ka sa kanya.
Wala.
Hanapan niyo daw po ng kalab team si Mika.
Hanapin mo naman talaga. Basta recommended ko yung Angel yun.
Ah! <laughs> Ikaw ang naka-scout. Scout mo. <laughs> Scout ni Professor Dance.
Pero anong type mo? Anong type mo? City boy or provincial?
Ayun, magandang tanong yon. Oh, ayaw mo sa probinsyano, ayaw mo.
Nandito.
Ano ba, probinsyano nandito. Ayaw ni Mika ng LDR.
Ano? Gusto mo BGC boys?
Ano masabi mo, Mika, kay Biancy? Anong comment mo kay Biancy?
Yan, yan.
Hindi pa kami nag-meet.
Ah, di pa kayo nag-meet? Ay, dapat mag-meet kayo.
Dapat sinama ko.
Ayaw nga, no? Tagal na nun, ah.
Pero nakita mo na sa video, maganda din.
Edward! Single daw si Mika. Di ba nagbumabad ka kay Marian? Maganda si Mika? Oo.
Alay lang yun sila.
Ayan po, uwi na po si Mika. So, kapatid po siya ni Eds. Kapatid ka ni Eds, no? Para malinaw, kapatid ka ni Eds, no? Kailan pa? Matagal na?
Ngayon na.
<laughs> Baka di sila maniwalang kapatid. <laughs> Ano, kapatid?
Parang hinila lang ako eh.
Hindi ba yung mga fans, baka di maniwalang kapatid. <laughs> Pero kamukha mo ganyan. Kamukhang kamukha.
Kamukha wala pero may pilik mata.
Ay. <laughs> Ba't ka kinikilig? Yari ka kay Maria.
Wow!
Hello.
Mamaya pa po mga 4.
Mamaya pa? Tagal. Grabe. Para tayong naglalayo ah. Bakit ganito?
<laughs>
Ano? Kumusta ka dito? Kumusta? Ayos lang. Namiss kita.
Ay, grabe.
Ba't di ka nagpaparamdam?
<clears throat>
Grabe, may sundo ka pa.
<laughs> Hindi man po ako nagpapasundo.
Swerte mo talaga.
<laughs>
Siyempre, kahit di pa, diba?
Yung tricycle po ba, gayon po yung nagsusundo sa akin.
Ha?
Yung tricycle po.
Kaya mo yung tricycle na yun. Ako masundo muna sa'yo. Iba nang high school, di ko to na-experience eh.
Ay,
Wala ako kasing girlfriend nung high school. Wala akong girlfriend eh. Kaya tuloy, wala akong kasabay.
bakit po ngayon? May girlfriend po ba kayo? <laughs> Baka hindi po kayo nakikipagkaibigan.
Diba?
<laughs>
Hindi. Medyo.
Talikod ka.
Puro lalaki kaibigan ko eh. Bihira yung babae.
We. <laughs>
Oo. Ang romantic dito. Siya nga pala. Nabili na namin yung lupa dun.
Hindi ko na po inaasahan yung mga blessings.
Ako. Unexpected ba ako?
Pansin po.
Ay. Parang ito mga nakaraan, di mo ako pinapansin. Siya nga. Nakapagtampo ka.
<laughs> Na-busy lang po nung ano.
Busy ka. Di ka nagsasabi sa akin eh. Iba ang naisip ko.
Ano naman po iniisip niya?
Ikaw.
Ako po. <laughs>
Siya nga pala. Sorry. Sorry di ako nakatid ditong nakaraan.
Okay lang po yun.
Alam ko nagtampo ka.
Hindi naman po.
Nagtampo ka nun. Naramdaman ko.
Medyo lang naman po.
Sabi ko na eh.
<laughs>
Sorry na. Sorry na. Galit ka ba?
Hindi.
<laughs> Ramdam ko eh.
<laughs>
Sana tinawag mo ako, no?
Hindi na nga po kayo nakapunta.
At di ka kasi nag-chat. Di ka nga
Nakailang sabi na po ako nun.
Sorry na. Sorry na.
Naghintay po ako dun. Kala ko po pupunta kayo.
Talaga? Sorry na. Sorry na. Huwag ka na magtampo.
Ayos lang po yun.
Hmm?
Tapos naman na po.
Na.
Ang mahalaga po, nabinyagan na po si baby.
Hmm. Buti nga yun.
Nagkita na rin naman na po tayo. <laughs>
Kita na.
Opo.
Kaya na.
Alam ko naman po na ano, may mga ano din po kayo pinagkakaabalahan. Lalo na po paglingap. Siyempre, mas importante po yun.
Oo nga eh. Importante ka rin naman eh. Gusto ko nga sana magpa-excuse eh. Kaso, nahiya ako. Sorry.
Kaya ako magpa-excuse.
Ayos lang po yun. Mas <clears throat> masaya na ako po na gano'n, na naglilinga po kayo. Kaysa naman po ano.
Hindi nga eh. Iba yung sinasabi ng ano mo eh.
<laughs>
Iba yung sinasabi ng mga mata mo. Para kang malungkot habang sinasabi mo yan.
May bakit po? Hindi nga po. <laughs>
<laughs> Malungkot ka.
Hindi man po.
Bakit ka malungkot?
Kanina.
At gusto kitang makita.
Pasensya na po. Ano, kumpleto po kasi kami ngayon yung subject namin kaya hindi pa ako nakalabas agad.
Mm. Okay lang naman kasi kahit anong oras ka naman lumabas, naghihintay naman ako. Buti nga, nakita ka naman namin agad. Saka, di lang naman yun ang kaya kong hintayin eh.
Ano po yun? <chuckles>
Ano yun? Tinatanong pa ba yan? Hindi ikaw. Ano pa ba? Anong klaseng tanong yan? Magpapahintay ka pa ba? Ito?
Kayo po, kamusta naman po kayo?
Ayan. Itong mga nakaraang linggo. Medyo nag-overthink ako eh.
<laughs> Overthink.
Oo nga.
Pambihira. <laughs>
Kasi, yun nga, kagaya nga nung sinabi ko kanina, dahil di ka nagparamdam masyado, napaisip ako kung ano nangyari sa'yo. Kala ko napaano ka na eh. Pupunta na sana kita sa bahay niyo.
Grabe naman po kayo. <chuckles> Tanda-tanda ko na po. Nagpa-miss lang po ako. <chuckles> Joke lang.
Grabe ka ah.
<laughs> Joke lang po.
Di magandang biro iyan ang pamismong yan.
<chuckles>
Pero effective na miss kita. Huwag mo na ulitin ah. Huwag mo na ulitin.
Kung gusto ko po. <laughs>
Kung gusto mo, siya nga pala. Sinisimula na yung bahay niyo. Congrats.
Kaya nga po. Thank you po. Kila Kuya Rab. <chuckles> Sa Team Kalingap.
Congrats. Grabe, sisimula na yung bahay niyo. Ang laki na. Ang laki-laki. At sigurado, kasya doon kahit dalawang pamilya. Kasyang-kasya kahit dalawang pamilya. Kahit sumama pa nga ako doon eh, kasya pa rin. Mm.
<laughs> Na-miss niyo po ata yung kamay ko?
O bakit? Miss na miss.
<chuckles>
Bakit?
Opo. Sige na po.
Bakit?
Ayun.
Ano,
Thank you din sa'yo kasi ano, dahil sa'yo madaming sumuporta.
Hindi lang sa akin. Sa'yo rin. Kay Kalingap Rab.
Sa Team Kalingap po.
Oo.
Sa'yo rin po ah.
Lalo na sa'yo.
Pero iba pa rin po talaga yung ano, yung suporta po sa love team.
Oo nga eh. Pero, love team lang ba? Kasi, paano yan? Love na kita.
Love na kita.
<laughs> Bihira. Tawa po ako sa'yo.